J M Ibarra and Fyang Smith o mas kilala sa tambalang J and Fyang, nasa La Union? What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghahatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. It's confirmed nga na nasa La Union itong sina J M Ibarra at Fyang Smith o mas kilala sa tambalang J and Fyang. Dahil sa latest TikTok post nga ni Miss Nam ay spotted nga itong sina J M Ibarra at Fyang Smith na magkatabi at magkasama. Heto ang naturang video.
Sabihin niyo kung saan siya dalahin.
O diba talaga namang sobrang sweet ni J M Ibarra at Fyang Smith? O si J M Ibarra lang ang nakita ninyo at hinahanap ninyo kung nasan si Fyang Smith. Heto, isum at islow mo natin ng bonggang-bongga.
Sabihin niyo kung saan siya dalahin. Sabihin niyo kung saan siya dalahin. Sabihin niyo kung saan siya dalahin.
O, naspotted nyo na ba kung nasan si Fyang Smith? O, di ba very sweet naman talaga ang best man at si Fyang Smith? Di ba talaga namang sa mainit na panahon ay talagang nagsisiksikan ang dalawang mag-B F F. O, di ba? At eto nga, confirm na confirm nga dahil nga sa talas ng pagsisiyasat ng pagsisiyasat ng mga J M Fyang supporter ay natagpuan na nga nila kung nasa saan sina J M Ibarra at Fyang Smith. At confirm na confirm na nasa La Union po at nag-a-unwind at nagbabanding, nagre-relax po ang J M Fyang dahil sa, ka- sa kaliwat kanan po nilang mga project at sa mga darating pang mga araw ay talagang magiging sobrang busy po ng J N Fyang. At, at kung sa on-cam ay laging magkasama ang J N Fyang, mas lalo na po talaga sa kanilang mga off-cam moment. Talagang hindi mo na mapapaghiwalay ang J N Fyang. Kaya kung gusto nyo pong maging updated dito kina J M Ibarra, Fyang Smith at mas kilala sa tambalang J N Fyang, ay huwag nyo po kalimutang mag-subscribe. I-click nyo po yung maliit na bell dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest? Hanggang sa muli, paalam!